Mister uh, Villanueva. Na ano, linawin ko lang yung pagkarinig ko kanina. Si ano ba, si sinasabi niyo ba kanina na it is an impossibility na si Lin Wei Xiong at uh, Alan Lim ay iisa or may posibilidad po ba?
Possible, Mister Chair.
Possible. So hindi niyo dinidiscount yon. I would like to ask the com the COMSEC to show uh, to show lang a uh, picture kasi yung magkatabing black and white, magkaiba ng anggulo. And uh, magkaiba anggulo, di ba? Naka-side yung isa. So pwede ba natin i-show to yung nakita kong picture kanina na medyo pareho yung ano nila. Pareho yung, uh, ayan. Okay? So pareho, medyo mas pareho po yung anggulo dyan, tama po.
Mister Chair, hindi yan yung pinagkumperan ko, Mister Chair.
Yes, kaya nga po, iba to. Tinitingnan ko ngayon dahil medyo pareho yung anggulo, mas may posibilidad ba na same yung taong yan?
Yes, sir. Uh, yung nasa kanan, uh, as far as I'm concerned, Mister Chair, yung nasa kanan kasi, itong black and white, nakataas yung ilong, Mister Chair. Eh.
Okay.
Itong nasa ilalim, nakababa yung ilong.
Okay.
Mister Chair, tingnan mo, it, hindi mo kayang iakyat yung ilong mo eh. Natural yan na talaga nakataas ang ilong mo. And itong sa baba, nak- nakababa yung ilong, Mister Chair. So, ah, ngayon, kung pareho sila, pwedeng magkapareho, but during that time, wala akong info on this guy.
Okay.
It, it can be possible
It's possible then also, Mister Chair, na, na hindi sila pareho.
na hindi sila pareho.
Possible din na pwedeng nagkaroon ng augmentation sa mukha.
Pwede rin, Mister Chair.
Pwede rin, di ba?
Yes, sir.
Pero hindi mo sinasabing imposible.
Yes, Mister
Okay. Thank you very much. Uh, Mister Chair, my next question is uh, addressed kay uh, Asec, uh, kay Asec uh, Gumban. No, uh, Asec Gumban, uh, lagi na natin nasasabi sa mga hearings dito that Alan Lim and Lin Wei Xiong is the same. Di ba? At uh, your your uh, boss in the last in the last hearing confirmed that there is a very reliable source. Would you say that you are confident that Alan Lim and Lin Wei Xiong are the same people?
Yes, Mister Chair.
With enthusiasm, Mister Chair. So do you confirm that Wei Xiong Lin, which Rose Nono Lin confirmed to be her husband, is also the same Alan Lim, which is the subject of the report of former Colonel Acierto and the accused in the drug case in Cavite in two thousand three?
Yes, Mister Chair, they are one and the same person.
So yung larawan po na yon ay pareho din nung larawan na kasama nila si Pangulong Duterte at si Michael Yang. Kino-confirm niyo po yon, di ba?
Yes, Mister Chair.
Okay. Now, the reason why I'm, I'm uh, pointing this out, para po umikli yung aking ano, kasi nung nandito last hearing si Miss Rose Nono Lin, nangihinayang ako na wala siya dito. Pero sana dahil may family emergency siya, nasa mabuting kalagayan ng kalusugan nila ng pamilya niya. Dahil may family emergency daw. Diba? So ngayon, napaisip kasi ako nung tinanong ni Chairman Barbers kung kailan nagkakilala, hindi po kinasal, ha? Nagkakilala sila ng asawa niya. Eh, two thousand nine daw ito. two thousand nine. Ngayon, naalala ko po na yung isang anak ni Rose Nono Lin, eh nag-post ng kanyang birth certificate noong panahon ng barangay elections. At I would like to ask the Com, uh, COMSEC to, ano, to show this post para lang uh, makita natin na this is publicly, uh, publicly acquired at hindi siya, wala tayong sinircumvent ng mga batas. COMSEC, please show this post.
Uh, Comsec, okay? Oh, thank you. Hearing is resumed. So please, uh, Comsec, uh, uh, please proceed, uh, Congressman Vargas.
Thank you, Mister Chair. So dito kung titingnan ninyo yung post, yung public post na ito, pinost niya yung kanyang birth certificate. Binlock natin yung ilan para safe naman tayo. Meron tayong privacy kahit public siya. Pero kung titingnan ninyo, una, ang una pong nakalagay dito, two thousand four pinanganak yung anak niya. Pangalawa, hindi pa sila mag-asawa ni, ni Lin Wei Xiong. Kasi nakalagay pa ay Rose Magan Lim. Ay, no, no, hindi pa Lim. Diba? Pero acknowledge na na si Lin Wei Xiong yung kanyang tatay. Pangatlo, late registration din po ito. two thousand eleven pa ni-register. Diba? Tapos, yung pinakahuli at nakakapagtaka, nakalagay doon sa birth certificate, pangalawang anak na yung pinanganak noong two thousand four. Anong ibig sabihin nito? Nagkakilala sila ng two thousand nine, pero may anak na sila noong two thousand four. Pero lumalabas sa birth certificate na ito, pangalawang anak na yung nag-post nito. Therefore, kung two thousand four, December six, pinanganak yung pangalawang anak niya, definitely nine months before, may nangyari na sa kanila. Pero pangalawang anak yan. Paano yung two thousand three?
Di ba? Kasi baka meron pang ibang anak. Ngayon, kung two thousand nine yan, ay totoo itong mga dokumento ng lahat ng ito, nangihingin natin mamaya siguro sa P S A. Si Rose Lim has been lying not just to the House of Representatives, but even in the Senate during the twenty twenty-one hearings ng Pharmally. Ngayon kung dito, tungkol sa droga ang hearing na ito, pwede natin pag-isipan, bakit kaya two thousand nine yung sinasabi niya at hindi two thousand four? Kasi ang two thousand four, mapapalapit, nakakilala na niya noong panahon na yon si Alan Lim or Lin Weixiong. At sabi rin niya nung huling hearing, nung tinanong ng isa sa mga chairpersons natin, siya ay nag-ooperate sa back office lamang. Madalas, Mister Chair, back office ang nagdidikta ng gagawin ng front office. Back office ang nagsasabi kung anong ipa-file mo ng mga buwis, back office talaga ang totoong boss. So dito maiintindihan ko, baka kailangan niyang protektahan yung sarili niya at ilayo. Pero ang gusto kong i-establish dito, simula pa lang, nagsinungaling na siya sa atin. Sinungaling. Pero kay Chairman Paduano, alam ko, hindi siya, hindi ka mahilig sa mga sinungaling as witnessed kaninang, ah, kaninang hapon lang dito. Nagsinungaling siya dito, pero hindi lang dito ah. Pati sa Senado since two thousand twenty-one kay Senator Dick Gordon. Ngayon, I move, first of all, Mister Chair, na ang P S A ay supplyan tayo, ay bigyan tayo ng lahat ng birth certificates ng kanyang mga anak. Kasi nung huling hearing, nangako po siya na bibigyan niya tayo ng mga documents. Sayang nga lang, nasa non-extradition country siya ngayon. Sayang. Kasi nangako siya na ibibigay niya lahat ng listahan, pero kahit sumulat at nagpadala siya ng dokumento, merong isang request natin sa Quadcom na hindi niya binigay. At yan ang mga birth certificate ng kanyang mga anak. So either meron kang anim na anak, meron kang limang anak, marami kang magic na kotse na dumarating sa'yo, pero dito, kita natin, two thousand nine, nagkakilala sila. Pero two thousand four, may anak na sila. Chairman, ako pati po sa inyo, nung nagtanong kayo, meron po siyang kasinungalingan, sinabi, Mister Chair. Pagkatapos po yan, Kahit naman anong kwento, kahit anong paliwanag, ang bottom line, nagsinungaling pa rin siya sa committee na ito. Handa naman tayong makinig, di ba? Pero hindi natin alam kung kailan siya babalik dito. Tapos dito naman, dahil nga tungkol ito sa drugs at malaking krimen ito, sa totoo lang, makakasama pa yon kung gusto mong linawin ang pangalan mo na nagsimula ka ng kasinungalingan na. Makakasama na yun. Ako naman, sana hindi siya kasama sa operasyon ng drugs dito. At tinanong din natin siya kung umalis. Si Chairman Acop, tinanong kung kailan umalis yung asawa niya at sinabi na May two thousand twenty-four. Tinanong din po ninyo kung meron bang criminal case ang kanyang asawa at sinabi po niya, no, Mister Chair. Pero sa akin pong mga naririnig, noong May two thousand twenty-four, ang Ombudsman ay nag-release ng revised resolution pagdating sa kaso ng Pharmally na kasama muli si Lin Weixiong on three counts of, uh, graft and then may one count of perjury. Kaya dito po sa committee na ito, I also move that we, that we request the Ombudsman to give us information or at least release the documents to us on all the cases that involve Lin Weixiong, also known as Alan Lim, para po masigurado natin na siya talaga yung nandun o hindi. Bakit? Kasi pag siya talaga yung may kaso doon, naloko na naman tayo dito. Kasi kung siya yung nandun, eh, handa po ako pumusta na hindi na siya babalik dito. Bakit? Kasi wala na po sila dito malamang matagal na. Yung dalawa, si Michael Yang tsaka si Lin Weixiong, also known as Alan Lim. Pero ang kaisa-isang natitira nasa taas ng mga matrix na pinakita ng P D E A, ng House of Representatives at ng Senate of the Philippines, ang natitirang pinakamataas na Pilipino ay walang iba kundi si Rose Nono Lin. Nakakalungkot lang isipin, sariling Pilipino, siyempre siya lang yung nandun at siya yung nakinabang ng lahat ng ito. Bakit? Sinabi din niya mismo sa Pharmally na lahat ng kinikita ng asawa niya, kung bigyan sila ng anak niya, wala namang problema doon. Pero kapag ang kinita mo ay galing sa masama at sa krimen at nakinabang ka, hindi ba't parang kinonsinti mo na rin yun? Ngayon, nakapag-motion na po tayo para sa birth certificates. I would like to ask Mister Chair if the P S A, um, can, uh, commit to give us at the soonest possible time.
Okay. Uh, Mister Chair, the P S A will submit the birth certificate as directed by um, Congressman Vargas. We will submit the documents as soon as possible.
When is as soon as possible, sir?
Tomorrow, the soonest possible will be tomorrow, uh, Mister Chair.
Thank you, uh, Mister Chair. Comsec, pakiano lang po ito, paki-take note lang po ito. Kasi may tanong lang po ako sa P S A. Um, sa P S A po, meron po ba kayong record kung ang kahit anong dokumento ninyo ay pinalitan, minotify, tapos linear po ba siya?
Uh, Mister Chair, yes, uh, this is uh, found in their database through annotation.
So kunyari po may annotation nga, pinalitan, for some reason biglang pinalitan, malalaman po ba natin yan?
Uh, Mister Chair, yes, it is if it was reflected in the uh, database or if it has undergone the judicial process or the administrative process.
Kung ganun po, what are the circumstances na hindi siya madidetect?
Um, it cannot be detect, uh, det- uh, detected, uh, Mister Chair, if uh, the information was uh, through fraud, uh, was obtained through fraud in source. Meaning it was falsified from the from the start.
Okay, because the last thing we want is nag-post yung anak niya, tas iba yung lumabas na official sa P S A. Diba? And sa nakikita ko, ano ba ang requirements ng isang late registration na birth certificate?
Um, Your Honor, uh, Mister Chair, um, we have uh, amended right now the policy on registration.
Before po, Mister Chair, before.
Uh,
Bago yung amendment yung nagkagulo ng ito, because, to be honest with you, the birth certificate sounds very, very familiar from a person named Guo Hua Ping. Bakit? Kasi kahit yung address kung saan nanganak, pinu-, pinapuntahan namin at tinanong namin, walang address din na ganun. Ah, tapos, kung sinasabi ni Miss Rose Nono Lin na matagal nang may pera yung asawa niya, wala naman po tayong problema kung midwife ang nagpaanak. Kasi mahal natin ang mga midwife at sa katunayan may mga programa tayo para sa kanila. Pero madalas sa mga bilyonaryo, ang alam ko, sa ospital sila nagpapanganak. So meron din po mga ganong discrepancy. Ngayon, um, for the P S A, we need to know kung tinamper ito. Why? Because dahil lumabas ito, baka mamaya na-anticipate na ito at na-tamper. And we just want to know na authentic talaga ang makukuha namin ng mga birth, uh, certificate of live birth. Uh, so, dalawa lang po ulit, Mister Chair, to recap. Kailangan natin makuha yung birth certificate para mapatunayan ito. Nagsinungaling ang ating, ah, Filipino counterpart ng mga matrix na lumabas sa tatlong ahensya. At ang pinakahuli po dito, pinakahuli po dito, kailangan ma-verify natin kung totoo nga na ang ombudsman ay isinama na si Lin Wei Xiong doon sa kaso ng Pharmally Yung kaso kung saan during the pandemic, hindi na po fifteen point eight, pero nagto-total na ng forty-six point something billion pesos ang nakuha nila ng isang taon na kontrata dito. Mister Chair, thank you for your indulgence. Uh, I now uh, concede my time to the
Mister Chair,
Okay, thank you.
committee.
very short.
Uh, please make it short, uh, Congressman Ortega.
I, I was supposed to interpolate uh, Rose Nono Lin, but um, just to add to the points of the Honorable P M Vargas, she also assured this committee that she will appear this uh, in this hearing and the other hearings that were supposed to be scheduled. Yun lang po, Mister Chair. Thank you.
Okay, thank you. Thank you.